Houston, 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 we have a problem.
<laughs> Ayan guys, walang yan na yan. Uh, isa na naman pong problema ang aming kinakaharap ngayon. Yan yung nakikita niyo po na yan na kina kinalalagyan po ng aking, aking kubo, and then yung frontage po ng ating mini farm, yung nakaharap po sa kalsada, kasama po yung ating gate, yung entrance, uh, kubo, ayan, binenta po ng may-ari. <laughs> Binenta ng may-ari guys, uh, pasok yung kubo. So ito pong pinoproblema namin ngayon kasi biglaan din po ang uh, nangyari. Ayan, so pinag-uusapan namin guys kung ano pong magandang gawin. Uh, ino-offer po sa amin ito, itong kabila na to. Uh, yung katabi namin, ayan, yung may mangga, yung may mangga na yan. Pero dito lang, uh, inililipat po kami dyan. Uh, ang problema kasi guys, pag lumipat kami, pagpapanibagong bakod, panibagong uh, construction na naman tayo ng ating uh, mga perimeter fence. So, gastos na naman. And yung pagbubuhat pa lang ng kubo na to guys, yan, yung ating kubo, kung may sampung tao ka na bubuhat niyan, bigyan mo na lang ng isang daan ng isa, e di isang libo na naman ang ating <laughs> gagastusin. So talagang ano, uh, very untimely po yung uh, nangyari na ibinenta po ng may-ari yung ating frontage. Uh, I think parang two hundred square meter po yung uh, nakuha. Kaya po ang uh, natira na lang sa atin ay ito. Ayan o, yung entrance ng ating pinakamanukan all the way to all the way dun sa babuyan. Yan, kasi yung sa babuyan naman guys, saka yung sa mga Madre de Agua natin, iba kasi ang may-ari niyan. Ito po sila Ate Gigi ang may-ari niyan, yan yung bahay na yan. Sila po ang may-ari nun. Kaya lang ito kasi, yan, itong kinakata kinakatayuan ng ating kubo, yung frontage natin hanggang sa may uh, kalsada, kasama yung gate, hanggang doon sa may kambingan natin doon. Yan, yung kulungan ng kambingan, yung diretsuhan na yan. Iba po kasi ang may-ari. So yun, siya po yung nagbenta ng nagbenta po na two hundred square meter dito sa, kasi lupa niya yan eh. Ito, lupa pa niya yan. one thousand square meter po lahat yan. Parang tumapyas po na two hundred square meter. And ang ibinigay <laughs> po yung sa atin. Ito ang ibinigay. Wala stick na yan. Yan. Ito ang ibinigay yung ating uh, currently in, uh, inuupahan. Unfortunately kasi guys, uh, may kontrata kami dati, three years. Kaya lang, nung nag-expire na yung three years, ayaw niya na magpa-kontrata. Sabi niya, month-to-month basis na lang kami. So wala naman ako magawa. Hindi ko naman maipilit na kontrata tayo. Eh, baka, <laughs> baka lalo tayong palayasin pagka pinilit ko. So pinabayaan ko na lang po na gano'n, naka month-to-month basis kami. Gawa nung ayaw niya na magpakontrata. And then ito, yun ang disadvantage guys nang wala tayong kontrata. Kasi anytime na May gusto siyang baguhin, uh, alisin tayo dito ay wala tayong magagawa. So yun, yun nga po ang nangyari. Ang pinaka problema ko po ay itong kubo. Yan. Itong kubo natin, kung paano, kung paano saan ilalagay. Wala tayong paglalagyan. Eh, ito nga ayaw naman namin kasi kunin ito guys. Kasi nga dito kami nililipat. Ayan, itong isa. Gawa ng gastos na naman. Kaya pinag-uusapan namin, ano ba? Ano ba my love? <laughs> Ano ang gagawin natin?
Mahirap kasi dyan, oh. Ayan, putik na nga, oh. Tinamumuulan ng putik.
Kaya nga. So anong desisyon?
Yan. Benta mo na lang yung kubo.
Ayan guys, so napagdesisyon na namin na ibenta na lang yung kubo. Bibenta na lang namin kaysa naman magpagawa pa kami dito ng yeah, para lang mailipat yung kubo, magpapagawa kami rito. So might as well, ibenta na lang yung kubo and then itutuloy na lang namin yung pagrenta dito sa natirang lote niya. Sa natirang lote. Uh, yun na lang po ang gagawin namin, itutuloy na lang namin yung sa natira, hindi na kami papagawa, hindi na kami, hindi na kami lilipat. Kaya lang yung kubo po natin ay mawawala. Mawawala po yung kubo, so ibebenta na lang natin siya. Anyway, makakabili naman tayo niyan pagka tayo po nagkaroon ng sarili nating property. Kahit sampung ganyan, eh, makabibili tayo, yung may kwarto pa, naka-aircon. O, di ba? <laughs> Ganyan talaga. Ganyan po ang realidad guys ng wala kang sariling lote, wala kang sariling property. Uh, pero balang araw, balang araw guys ay magkakaroon din kami ng sarili naming lote na walang, walang makikialam sa amin, walang magpapaalis sa amin. Mark my word. <laughs>
May akong Panginoon.
Ayan. So sikap lang, patuloy, magpapatuloy po tayo sa pagsisikap, tawag sa Panginoon, uh, and siyempre kilos, kilos, yun ang gagawin natin. So balang araw ay magkakaroon din po tayo ng sarili natin lote. Pero sa ngayon ay sumunod lang muna tayo at wala tayong magagawa. <laughs> Yan, pero yung manukan natin guys, yan, uh, mag-stay yan kasi ito po yung mohon, pakita ko. Yan, ito po kasi yung mohon. Ayan, yung pula na yan. Yung pula na yan. So may natira pa. Ito magiging bagong entrance natin guys. Ayan. So mula dyan sa mohon na yan, yan. Ito magiging entrance natin. Yan ang magiging bagong gate. And then ito kasi ay right of way ito. Uh, right of way na yan. Ayan, yan. Yung gitna na yan ay right of way yan papunta sa kalsada. So yun po. At least ay may daanan pa rin, may right of way. Ang problema lang, pagka umuulan ay hindi natin maipapasok yung aking Mercedes-Benz. Hanggang doon na siya sa kalsada, sa tabing kalsada. At uh, maputik sobra dito. So yun po ang downside niyan. So yung ating uh, project sana na water system na uh, binigyan nga tayo ng isang subscriber natin ng pambili ay medyo Titingnan natin kung ano magagawa kasi wala na, nawala na yung ating elevation eh. Ito kasi yung elevated area. Uh, naibenta nga yung elevated area. So nawala na yung ating gravity. So medyo pantay na yan. Pero magagawa naman ng paraan yan. Pwede natin iangat yan. At uh, magagawa pa rin natin ating water system. Yan. So ngayon guys, pupunta kami sa may-ari at uh, sa kanya ko muna i-offer to. Uh, baka sakaling matulungan niya kami. Kasi madalian eh. Gusto within this week, umpisahan na yung construction. Gusto maalis na kagad ito lahat at uh, makapag-umpisa na sila makapagtayo ng bakod. So ito kasi yung pinoproblema ko, paano madidispose to, itong kubo na to.
Di ba meron ka pang katapusan? Hanggang katapusan ka pa dapat ah.
Ayun, kakausapin ko nga siya kung ano, kung paano gagawin.
Hindi ka pwede niya madaliin, may bayad ka pa sa kanya.
Tingnan natin. Tara, punta tayo ron. Ah guys, punta tayo sa may-ari at uh, kausapin natin siya. Ano yung kasama ni Kuya Noy? Pwede makausap? Ayan. Ah, ulan. Ayan guys, so negative yung ating lakad sa may-ari. Uh, hindi raw niya makukuha kasi wala silang paglalagyan. Ayan, pero ino-offer doon sa nakabili niya itong lote. Yan, ino-offer. So kukontakin daw nila ako kung ano ang magiging desisyon kung makukuha po naka, nung nakabili ng lote. Ayan, sabi ko nga, uh, sana matulungan nila ako maibenta nila doon sa nakabili. Total, mapera naman. <laughs> Nakabili nga ng lote eh. Uh, two hundred square meter cash. So baka naman, baka naman <laughs> matulungan tayo. Pero ayan, pero ito guys, oh, ito po yung kubo. Ayan, uh, ito po wala pong kasira-sira yan. Ayan, wala pa po kasira-sira yan. Last year lang to, no? Ma, yan, last year, last year lang po namin nabili yan. O, mga September, around September lang din po nabili. Ayan, ito ay uh, kunan natin maganda. Ayan, pasok nga, pasok nga doon ma para, para makita nila. Ayan guys, oh. Papasok po yung partner ko para makita nyo kung gaano kalaki yung kaluwang yung loob. Ayan, malaki na yan guys ha. Ayan, malaki na yung partner ko na yan. Pero <laughs> ayan, tinatawanan lang po natin yung mga nangyari. Pero ako talaga ay dismayang dismaya. At uh, nasira na naman po yung ating mga plano. Pero ganyan talaga. Ayan po, ayan po siya. Mm, so nakita nyo maluwang pa. And uh, maayos po lahat yan. Wala pong sira yan. Ang naging problema lang po dito ay yung barnes. Nag-fade out na yung barnes. Pero madali lamang pong barnesan yan. Yan. Mm, Kabokal's Farm pa yan. Ayan yung sahig. Ayan, pasensya na. Maraming kalat.
Sahig po ay okay pa, wala pang kasira-sira mga sahig niyan. Ayan. So ito po, nabili namin. Ah, ano ba ito size nito? five by seven.
five by seven.
five by seven po yan. Ah, twenty-five thousand po ang uh, original price niyan. Pero ibebenta na lang po namin ng seventeen K. Ayan, uh, seventeen thousand na lang po doon po sa gustong bumili. Kung kayo po ay nasa area ng uh, uh, kung malapit kayo sa area namin, Barangay Bulak, Santa Maria, Bulacan. Yan, Sitio Pasong Kalap, Barangay Bulak, Santa Maria, Bulacan. So, yun pong area namin. Ayan, seventeen thousand na lang po. Kung kayo po interesado. Kubo. Yan, so ito guys, sa mga susunod na vlog natin, ay, ang ingay mo ah, <laughs> ang ingay ng ating rooster. Uh, wala na, hindi na natin makikita to. Ito daw po kasi ay tatayuan ng two-story na bahay. Yan, dalawang palapag. So yan po. Yan po, lahat yan ay hindi nyo na masisilayan yan sa mga susunod na vlog natin. Ayan, and yung kubo po ay mawawala na rin yan. So yun na lang po matitira sa atin, starting from that entrance, yung may tolda, lona, hanggang doon sa ating babuyan at kambingan. Yan na lang po matitira sa atin. Sabi ko nga, uh, i-retain na lang namin to, hindi na kami mag-extend. So hindi namin hindi na namin itutuloy yung ino-offer na dito kami sa kabila. Uh, kasi nga uh, gastos na naman eh. Gastos. So ito na lang. Ang problema ko lang po ito, kung paano po i-dispose itong kubo na ito. So yun lang po ang pinakamalaking problema. Ayan. Ayan po. Ayan guys. So another another obstacle sa ating journey towards success. <laughs> So ako talaga ay nag-i-struggle pa rin hanggang ngayon. Uh, pilit, pilit bumabangon, pilit uh, uh, ginagawa ang lahat para maging successful tayo sa napili nating hanap buhay na farming. Tayo nga po ay nag-resign sa trabaho at uh, ito po ating piniling uh, ipagpatuloy. Pero ang dami pong obstacle, ang daming challenges. Pero hindi po tayo susuko. Yan, sabi ko nga, balang araw ay magkakaroon din po tayo ng sarili natin lupa na wala pong sino man ang makapagpapaalis sa atin. Ayan. So yan po. Yan po ang aking ipinapangako. Gagawin natin ang lahat uh, para ma makamit natin ang ating uh, inaasam-asam na sariling lupa. Ayan. So dito na lang po magtatapos ang ating vlog for today. Yan po ang ating uh, medyo masa medyo malungkot na update, pero okay lang yan. Ganyan talaga. Uh, hanggat uh, tayo buhay ay may pag-asa. <laughs> Ano, baka may masasabi ka dyan, ma?
Ano bang gusto mo sabihin?
Fighting!
Ha?
<laughs> Dapat lang laban.
Ayan, laban lang daw ng laban. Ayan guys, so maraming
Tiwala lang kay Lord.
uh, oh, syempre tiwala kay Lord. Ayan.
Itong, itong kubong to, mas malaki pa makukuha mo balang.
Mm. Sabi ko nga, pagka meron tayong sarili at uh, talagang maluwag na maluwag na tayo, ay kukuha tayo na ito mga sampo. <laughs> Mga sampo. Ayan guys, so maraming salamat. Hanggang dito na lang. And dun po sa mga interesado sa kubo, uh, P M lang po kayo sa ating Kabokal's Farmer F B page. Ayan, so Kabokal's Farmer F B page, P M lang po kayo.
Sa mga kakilala nila.
Ha?
Mga kakilala nila baka may gusto din.
Ayan, baka meron po kayong mga kakilala dyan na malapit po dito sa area na meron pong kakayanan na kumuha net. Kasi may, medyo mahirap din po kasi mag, uh, mag-transfer nito eh. Medyo magastos din po. Yung presyo naman po namin na seventeen K, uh, ayan. Basta P M lang po kayo guys. P M lang po kayo at uh, madali naman po pag-usapan yan. Hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat sa mga solid kabokals. Maraming maraming salamat. And uh, shout out nga pala kay Sir Mon Vitor from Saudi Arabia. Yung ating pong uh, walang ka-absent-absent na, <laughs> na viewer. Yan, maraming maraming salamat sir. And sa lahat po ng mga solid kabokals, again maraming salamat sa mga silent viewers. Maraming maraming salamat po. Yan, so muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!